<clears throat> Ngayon naman po mga kababayan, bumalik po ako kasi mayroon pa palang isang topic. Yung tungkol po dito sa isa ring dalahira, isa ring matabil, palibhasa, silang mga grupo dyan sa Duterte Camp, ang tatabil. Pero kung gaano po katabil yung ibang members dyan, yun naman ang, gano'n naman po katahimik itong si Sara, no? Hingian mo ng komento sa kung anong issue, no comment. No comment. Anong masasabi niyo sa pagli-laser at pagbubom, pagkakano ng tubig sa ating mga mangingisda, ng mga Intsik? No comment. <laughs> Vice President ka, no comment sa mga <coughs> life and death issues. So ngayon nga po, itong si Harry Roque, aba, ipinagmamalaki pa na nandoon siya sa ngayon sa China kasama ang team ng SMNI. Bakit? <coughs> Na-invite daw po para magsalita sa isang conference na ang pag-uusapan ay tungkol dyan sa West Philippine Sea. <clears throat> Lumalabo na naman ang camera ko. Nabali na. Mumurahin lang kasing camera to. <clears throat> Konting ihip lang ng hangin eh, lumalabo. Pag ako nakasahod na sa YouTube eh, bibili nga ako ng bongga na camera para maganda-ganda. Pangit talaga oh. Anong nangyari dito? Ang labo oh. Ay, mga kababayan. <clears throat> So, ito nga po, nakakagulat kasi bakit ikaw, Harry Roque, ang mai-invite? Mai-invite na mag-represent sa bansa natin na ang pag-uusapan ay isang issue na napakaselan. Issue ng West Philippine Sea. At maggagawa daw siya doon, magbibigay daw siya ng mga suggestions kung ano ang pwedeng gawin tungkol dyan sa West Philippine Sea na kaguluhan. Teka muna. Alam ba ito ni Pangulong Marcos?
At ito namang China, kung hindi ba naman ito estupido, bakit kayo mag-i-invite ng hindi naman taga-gobyerno? Di ba mga kababayan, dapat po ang ini-invite dyan taga-gobyerno. Magbibigay ng suggestion. Magiging official ba yon? Yung magiging suggestion ni Harry Roque na <clears throat> siyempre hindi katakataka yon, na pabor yun sa China dahil pro-China nga eh. <coughs> Pabor sa China at inaamo nga nila ang China. O ngayon, paano kung yung suggestion na yun ni Harry Roque eh, nagustuhan ng China kasi pabor sa kanila eh. Tapos eh, gagawin nila yon. Kumusta na yung Pilipinas? Legal and official representative ba yan <coughs> ng philippine government? Ng bansang Pilipinas? Bakit yan ang i-invite? Pare-pare yung mga stupid eh. Pati itong si Harry Roque, ganun din. International lawyer. Tapos basta tatanggap ng ganyang, ewan ko ha, hindi naman ako lawyer, hindi naman ako matalino. Pero teka muna, common sense. Di ba? I-invite ka na para magsalita na hindi ka naman parte ng gobyerno. Ikaw ay isang private citizen. Tapos hihingian ka, magbibigay ka doon ng suggestion kung anong magiging maganda. Tapos televised? Teka muna. Sino ka? Di ba mga kababayan, ang labo talaga ng camera ko. Oh, nakakainis naman. Ang ganda-ganda ng pinag-uusapan eh. Ngayon lang ito nangyari. Itong, pag binubuksan ko yung ilaw, lumalabo. Ayan, pinatay ko yung ilaw sa taas. Ito na naman pong ginawang ito ni Roque. Kapareho po ng ginawa ni <clears throat> PRRD noong January ba yun or April? Ah, June ba? Yung basta na lang siya lumabas sa <coughs> international news, nakausap niya si Xi Jinping doon sa Beijing, na hindi man lang nagpaalam kay Sa Pangulo dito? At hindi ikinuwento kung ano ang pinag-usapan. Hanggang ngayon hindi nire-reveal. Tapos ito na naman, kagrupo na naman ni Duterte, ganun din na naman ang ginawa. Pupunta sa China para magbigay ng suggestion? Anong katarantaduhan yon? Di ba mga kababayan? Isipin nyo nga. <coughs> Pareho silang gunggong. Yung nag-invite at saka yung tumanggap ng invitation. Ano ang saysay ng kung ano man ang mapag-uusapan ninyo, kung ano man na suggestion ang ibigay mo doon, at aproban man yung suggestion mo nung kausap mo, ano saysay nun kung hindi yun pasado sa Pangulo ng bansa? Sira ulo. Assuming ka. Who you? Sino ka para magbigay ng suggestion tungkol sa kaguluhan dyan sa West Philippine Sea? Eh, kamping-kampi ka nga sa China eh. Tapos ngayon, basta kayo pupunta ng China, hindi man lang nagpapaalam sa Pangulo dito. Binabypass nyo na naman yung presidente. Talagang pare-pareho kayo ng kulay ng amo mo. Pare-pareho kayo. Kaya wala ka talaga kung... <clears throat> Kaya ako talaga po mga kababayan, ito, tatandaan nyo po ito. Hindi po talaga pwedeng maging pangulo itong si Sara. Dahil ito si Sara, ang mga minions po nito, itong si Harry Roque, si Sal Panelo, lahat ng mga pro-China. Tingnan mo. Paano kung nagkudita at nawala ang BBM, tapos siya ngayon ang nakapalit? Pero siyempre hindi naman tayo papayag eh. Kaya magkudita man kayo, bakit? Hindi pwedeng reinstall? Ako hindi ako papayag dyan sa kudita nang agawan ng pwesto? Excuse me. Ang legal na ibinoto ng bayan na maging pangulo ay si Bongbong Marcos. Tapos bigla na lang naaagawin? Persahan? Hindi pwede. Maghahalo ang balat sa tinalupan. Di ba mga kababayan? Bongbong ang ibinoto kong pangulo tapos biglang papalitan ng hindi ko naman hindi ko nga yan ibinoto ng vice president eh.
Ayaw ko talaga dyan. Mainit ang dugo ko dyan. Ewan ko ba, nayayabangan po kasi ako eh. Nayayabangan ako dyan. Parang immature. Childish. Parang bata makipag-away eh. Hindi pang pangulo. <coughs> O, kita mo, lumayo na naman yung topic ko. Yung topic natin si Harry Roque. Yun nga po ibig ko sabihin dahil iisa sila. <coughs> Iisa sila ng kulay, iisa sila ng balat, mga pro-China. Nagmamalaki pa, my God. Ah, nandito ako sa Guangdong, China. Na-invite ako, magsasalita ako, magbibigay ako ng suggestion tungkol dyan sa kaguluhan sa West Philippine Sea. Mabuti na ito, at least my first step. Ano kaya magiging damdamin ni <coughs> pbbm niyan? <coughs> Eh, sorry. Kasi binaypass na naman siya. Pangalawang ulit na to, itong Duterte camp na ito. Ang yayabang po, feeling ano eh, mga pilinggero. Feeling, yung isa feeling presidente pa. Yung isa naman, feeling DFA secretary. Aber, tatakbo ulit na yan sa 2025 ng senador. Ewan na, ngayon pa nabistado ka na ng taong bayan na ikaw ay isang pro-China? Noong 2022 nga, na kumapit ka, sumakay ka sa barko ng Uniteam, di ka nanalo. Ang layo! Ngayon pa kaya? You're just wasting your time. Ang yabang mo. Nandito ko ninyo. Sus! Nagmamalaki. Akala mo naman eh, wala ba kaming mga utak na mali yung ginawa mo? Maling-mali po. Kayo yung SMNI na yan. Naku, kasi sobrang bait lang kasi nitong Pangulo natin eh. Naku, kung ako ang Pangulo, iba ang gagawin ko dyan. Hindi pwede ang ganyan. Para akong niyuyurakan. Anyway, <coughs> yun na lang po mga kababayan. Kasi talagang makati yung lalamunan ko. <clears throat> Yun lang po na nakakagulat. Kasi international lawyer, dapat matalino, pero bakit ang ginagawa parang labag sa batas? Wala sa hulog. Di ba? Maling-mali. Ay, naku. Maswerte kayo eh.
Pasipara lang kasi ito si presidente eh. Okay-okay lang eh. Kaya namimihasa ang mga ito eh, ang mga abusado. Umaabuso na sila. Sa totoo lang. Umaabuso dahil hindi kumikibo yung presidente. Ewan ah. Baka nag-iipon lang yan ng ano, ng ewan. <clears throat> Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po kasi sobrang kati ng lalamunan ko. Tsaka itong camera ko medyo nagre-rebelde. <laughs> Maraming salamat po sa panonood at see you next time pag hindi na makati ang lalamunan ko, no? Okay, thank you for watching and peace.